Hi, mga kasundang! So for today's video, <laughs> so long time no video na naman po, mga kasundang, no? Murag dugay-dugay na pud ko wala naka-video ba. So mga kasundang, na ako'y bag-o. Na ako'y bag-o ipakita sa inyo nga bagong style. Siguro mao ra gyapon siya na nakabuhat na gingon ani, pero lahi na pud siya ba, lahi na pud ang iyang style. Excited kayo, mga kasundang. Nakita, oh, siguro nakita na ninyo sa ako ang atong gi-post na ako sa story. On, ako na ni siyang gi-post. Pero wala po to siya nahuman. Gwapo gid kayo siya, mga kasundang. Kani siya nga pag kani siya nga ito pagkagawa, mga kasundang. Gisaybit-saybitan lang ba, kanang kapag walang ginagawa, kanang mag-relax ba, saybit na naman, ganyan ganyan ba, kanang gikuan-kuan lang siya nga pagkatrabaho. Gisaybit-saybitan siya pagtrabaho para mahuman lang gid siya. So mga kasundang, so bago ta magkuano magsugod, don't forget to follow my page, tapos paki-subscribe na rin po sa ating YouTube channel at Agusan Bolo Case po. So today is April 30, 2024 po, mga kasundang. So 11 na ata ngayon, 11 na ata ang oras ngayon, mga kasundang. So ipapakita ko sa inyo ang head. Head, <laughs> shoulder, <laughs> chares. Ipakita ko sa inyo ang ulo. Ayan. Charan! No, di ba? Snake pa rin siya. <laughs> Yan, snake pa rin siya, mga kasundang. Yan siya, snake pa rin siya. Hindi niyo pa nakikita yung, ay, nakita na yung ano niya. So, yan. Snake siya, mga kasundang. Yan, snake. Tapos dito, charan! May pa-flower. Saba kayo, no? May pa-flower siya, mga kasundang. Oh my God. <laughs> Maka-excite kayo magkuan. Maka-excite kaayo magkuan ba? Ipakita ang ubos. So mga kasundang, unya na ha. Bago tayo magpapatuloy, sasabihin ko po muna na thank you po sa mga customer namin na nagtitiwala sa amin. Tapos po yung mga old orders po namin na na-delay pagtapos, pasensya lang po kasi tinatrabaho naman po yung mga orders ninyo. Mamaya, mapunta tayo dun sa likod para tingnan natin yung mga order ninyo, mga kasundang. So, ito na nga, mga kasundang. Ha? Ito na nga, no? So, yan, mga kasundang. Charan!
Wow! Napakaganda! O, di ba? Gwapo kaayo siya, mga kasundang. Oh, kabalo ba mo kung unsa ni? Kabalo mo kung unsa ni, mga kasundang? O, di ba? Unsay Tagalog sa kanang naglimbod-limbod? Unsay Tagalog ana? Kanang kumulupot man siguro na siya, mga kasundang. Kibali, mga kasundang, kani siya, kani padulong diri sa ubos, kani kana kahoy kibali na siya, punuan sa flower. Kani mao na tong flower. Mao ni siya, punuan ni siya sa flower. Unya, hantod siya diri ang mga kasundang yan. Hanggang dito sa dulo. Tapos ito yung ikog ba? Buntot. Yan, ikog. O ikog sa atong bitin, sa atong snake. Kuan siya ba naglimbod? Sa Tagalog sa naglimbod? <laughs> Dictionary please, Chares. So mo ni siya, naglimbod siya, mga kasundang, charana, naglimbod-limbod, naglimbod-limbod, padulong siya diri sa taas. So mo ni siya, naglimbod na, mo na siya. O di ba naglimbod-limbod? So mo dai niya ang ulo. Charan, mo na ding ulo sa ato ang sungkod. O di ba gwapa kaayo siya, mga kasundang? Oh. Pagkahuman gani sa akong papa og trabaho ani, mga kasundang, kay nag-overtime man gud siya ato nga time. Unya murag duha ra niya ka days na human ni. Duha ra ka overtime man ba. Sa paggabi lang niya ni ginatrabaho kay pagbuntag sa mga order sa kadtong mga mo customer namo. Paggabi eh, mo niyang gina-overtime man. Sige pa ko reklamo sa iya nga basta gani pa tigulang na ka, basta hapon na di na ka magtrabaho kay di na ka kakita kay kailangan na nimo ganti para ana dito ah. So iya gid paningkamutan, mga kasundang, no, nga mahuman ni niya kay lain man gud na siya, mga kasundang, kay kung naa gani sa iyang pangut, naa gani siya sa iyang isip kanang gusto niya buhaton, niya ginang buhaton. Mo nang kuan kay ko sa akong amahan, kanang tawag ana oy, kanang kuan kaayo ko sa iyaha ba kay daghan siyag natun-an gani. O kung unsay naa sa iyang panghuna-huna, iya ginang buhaton. Nung ana na siya ka creativity, mga kasundang, akong papa. So thankful kaayo ko kay gitagaan ko ni Jesus og amahan nga grabe ka talented. So wala na ko siya na videohan, no, kung giunsa siya pagbuhat kay lagi gabii na niya ni ginabuhat niya. Syempre naman ko'y anak nga ginaatiman, di na nako siya ma-videohan kung ginaunsa niya ni pag-carving-carving mo na siya kay gabii na lagi niya ni ginabuhat. Mao nang karon na ko siya ipakita sa inyo na finish na. O di ba? So, mo ni siya, mga kasundang. Ganahan kay ko tan-aw kay o mo ni siya ang dulo sa ato ang sungkod. Naa gyapon siya rubber kay para dili siya danlog. Samot nag kanang mga tatay or nanay nato ang magamit para dili siya danlog.
Pangutana ninyo, mga kasundang, naa ba ni siya blade? Yes po, naa gyapon ni siya blade. So dili ninyo maklaro no nga naa siya sinumpayan. Ah, na maklaro man siguro diri ah. Pero sa kung tuyoon lang gyud, dili siya maklaro nga naa siya sinumpayan, di ba? So pero mao ni siya diri ang blade nato kani. 20 inches blade length gihapon ni siya, mga kasundang. Mao ni ang sinumpayan sa atong blade. So mao ni siya oh. Charan! O, di ba na yung siya blade? O, 20 inches blade length, mga kasundang. Kabilaan po ang blade niya. Center edge po siya. Pwede po siya sa right-handed, tapos sa left-handed, mga kasundang. Medyo makapal din po yung blade niya. Yan. May singsing po siya. Ganyan siya, mga kasundang. Tapos, matulis yung sa dulo ng blade natin. So, mulye po. Sa mga nagtatanong po, mulye po ang ating blade, mga kasundang ha. Mulye po. Tapos, oil po ang subo. Oil quench po ang subo natin, mga kasundang. So, ganyan lang po siya pagpasok. Kailangan po yung kung saan yung matalim mga kasundang, dyan siya sa may flower, dyan sa baba, ganyan. Ganyan siya paglagay. O. Ganyan. O diba, dili siya maklaro. Tas masikip po siya, mga kasundang, hindi siya madaling nahuhulog. Masikip siya, hindi po siya delikadong gamitin kasi masikip po. Kahit po mga matatanda na po ang gumagamit, hindi po siya delikado po. Yan. Diba? Napakaganda, mga kasundang. Na-amaze lang po ako sa paggawa ng aking papa, mga kasundang. So, yun po siya. Ang ginamit po pala na kahoy, mga kasundang, kamagong wood. Kamagong na may mga white-white na, o ano ba, nakasagol. May mga white-white. Dito sa baba, white na siya lahat. Tapos dito sa, parang sa likod niya, parang may black-black. Ganyan yung kahoy natin na kamagong wood. Napakaganda talaga, mga kasundang. Mas maganda po siya sa, mas maganda siya sa ano, sa actual. Mas maganda siya sa actual, mga kasundang. Di ba? Dili ko makatuo ba nga makabuhat akong papag-ingon ani. <laughs> Nindot kayo sa tanawon. Oh, tanawa sa atong ibutang siya diri sa kuan. Mura siya bulak siya nga bulak nga naay bitin nga nakakuan. <laughs> Naay bitin nga nakalimbod-limbod ba. O di ba? Iya gipalibutan ng flower. So kani siya nga flower kuno hay rose ni siya, pero na white lang yung color tungod sa kahoy. Lain man pud kay black atong ibutang, di ba? So diri lang ta sa white. Murag na may white nga rose, di ba? So mo na siya white rose. Wow. Mo rin yung carving, mga kasundang oh. Mga kasundang, dili gyud lalim mag-carving. Tinuod gyud kaayo, dili lalim mag-carving, mga kasundang.
Gamitan pa gyud taon sa akong papa ug antipara para makita lang niya ning mga gagmay nga carving kani mga gagmay. Kay kung sige siya carving carving, mga kasundang, nalibot na iyang mata sobra sa kagagmay gani kaayo mo nang ang uban siguro nangahiwi na kay siguro ni kay maglib makwa na iyang mata ba, <laughs> upat na iyang pananaw. <laughs> Sorry, Father Earth. <laughs> Gimarites na ta ka diri ano. <laughs> So mao ni siya, mga kasundang. So, sa mga nagtatanong po, i-PM nyo na lang po ako kung magkano ang benta ko dito. I-PM nyo na lang po ako, mga kasundang. So, yun lang po, mga kasundang. Maraming salamat po. Sana tinapos nyo ang aking video para makita nyo ang kabuuan ng ating snake na tungkod. Bagong style. Thank you po, mga kasundang. Paki-follow po sa ating YouTube channel, paki-follow po sa ating Facebook page, tapos paki-subscribe po sa ating YouTube channel. Maraming salamat po, mga kasundang. Bye po. God bless. Thank you, thank you. Bye.